Na naramdaman nila ngayon yung kanilang vulnerability. Lalo
Mm.
Mhm.
na si Vice President Sara, hindi pala siya Teflon, 'no?
Hmm.
Mhm.
Lalo na dun sa last survey na bumaba siya ng eleven percent. At itong survey na ito, yung period na ito, bago pa itong controversy sa intelligence saka confidential fund.
Mm. 'Yan, oo nga po.
Ibig sabihin, sa susunod na survey baka mas malaki ang kanyang ibaba or magpatuloy siyang bumaba at least, 'no?
Mm. Hmm. Mm. Mm.
Pero nakikita rin natin, ah, Ina, Michael, na sinusubukan nilang baguhin yung narrative.
Mhm.
Sabi ni sabi ni Vice President Sara Duterte, "Yung mga kumokontra sa aking intelligence at saka confidential fund ay kalaban ng kabaya- kapayapaan.
Hmm, paano? Hmm.
At yung
Hmm.
Hmm.
kalaban ng kapayapaan, 'no, ay kalaban ng bayan."
Hmm.
Tapos sumunod naman itong mga spokesperson, yung, ah, idol natin si Panelo, si Harry Roque, ang sinisisi ngayon yung Kongreso, changing the topic, eh, 'di ba?
Hmm. Hmm, hmm. Hmm. Mm. Mm, mm.
'No, pinapasa nila sa iba itong, ah, itong problema, 'no? Ah, ah, parang sila ay napakalinis, ang binabanatan nila yung iba na napakarumi, 'no? So,
Hmm.
Hmm.
changing the topic. Tapos dumating naman yung tatay, 'di ba?
Hmm.
Hmm.
Dumating yung tatay, yung tatay naman iba, inamin, 'no,
Hmm, hmm.
Hmm.
inamin, 'no? Eh, yun ang estilo ng tatay, disruption, nagpapasu- nagpapasabog.
Napasubo, eh, oo, mm.
In an attempt na baguhin yung issue, 'no?
Hmm. Mm.
At ngayon, medyo nag-backpedal naman si Vice President Sara, umaakyat ngayon ng bundok sa Cebu, 'di
Oo, oo,
Mm.
ba, kung nakita mo?
nag-hiking.
So, nagfa-fumble sila, nagfa-fumble na baguhin yung narrative, 'di ba?
Mm, hindi hindi kina-advice mo, eh, oo, oo.
Kung ididikit-dikit mo ito, binabago nila yung kuwento. Ang problema, medyo ineffective.
Hmm.
Ang
Mm.
Mhm.
problema, medyo sablay. Hindi nila nababago, lalong lumalalim, lalong lumalalim yung issue, lalo lalong binabaon yung sarili sa kumunoy, 'no?
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Kaya sabi ko na nga sa mga nakaraan nating episode, dapat sisantehin yang mga adviser at saka strategist, 'di ba?
Mm.
Mhm.
Dapat yang mga defender ay, ah, ay tanggalin dahil nakakatulong sila dun sa mga bumabanat. Ikaw ba,
Mm.
Mhm.
Michael, kukunin mo ba yang mga 'yan as defender mo?